Ano yan?
Ewan, tinapal nila doon sa bitak.
Tinapala na lang ho yung bitak.
Para hindi mapansin.
Ayun. Ay, marami ho yung mga bitak na may tapal.
Marami, mahaba yan eh.
Ah, she's glue?
Ewan ko lang.
Parang she's glue lang ho yan. O epoxy. Ay, oo nga. May mga epoxy na nga laang talaga pala yan, oh. Ayun, oh. Bitak nga talaga siya, bitak. As in, bitak talaga siya na nilagyan po siya ng tapal. Oo nga, no. Papasok ho yung bagyong Opong, kaya nag-update tayo ng kailugan. Nandito tayo ngayon sa Pula River at ating titingnan ngayon at i-update natin dahil nga pabugso-bugso ang buhos ng ulan. At ngayon ho, nakikita ho natin dito yung alert level na sinusubaybayan ho natin at ina-update natin hanggang sa matapos po itong si bagyong Opong. At nakikita po natin na meron ho tayo dito mga palatandaan, itong kulay pula na palatandaan na ito po ay kapag inabot na ho ito ng baha, ito po ay kinakailangan na ho ang mga residente ay lumikas. Lalo na po dito sa bahaging ito ng Socorro at Pola na lugar din po na bahain at dito sa part na ito ng Pinamalayan, Santo Niño City. Nakikita ho natin, ito nga ho pala ay malaki na rin ho ang ibinagsak.
Ayan o.
Ah, oo nga no.
Nag-collapse na.
Ito nga po pala yung nag-collapse na. Ay, parang bago lang ho ito.
Bago lang ang collapse yan. Pero yung nandito, tinambakalaan namin ng buhangin. Banda-banda ron.
Ah, ibig sabihin kayo na po ang talaga nagtambak-tambak nito.
Barangay, barangay.
Sa barangay ho.
Mga barangay po dyan.
Oho, ng Santo Niño.
Oo. Binigyan kami ni Mayor ng buhangin para isako at idagan dyan sa bitak na yan.
Oho. Ah, ibig sabihin ito para pumantay ito.
Hindi man para pumantay, para matabunan yung biak.
Oo. Ay, ibig sabihin ito na ho 'yon.
Hindi pa yan.
Iba pa yan.
Hindi.
Ay, bakit ho may ganyan din yan? May sako din ho.
Yan yung gawa ng mga...
Anong system?
Parang ito na yung nilagyan namin.
Oo.
Pero meron pa ang biak na malaki dito.
Ah, bumaba siya.
Mas malaki ito. Mas malaki ito, mas malaki. Ayan ang mga isinako namin yan, itinabon dyan.
Ang haba, ano ho?
Nandito yung pinakamay na malaki.
Ayun, oh.
Maghapon ng tao, barangay official dyan.
Kabila naman ho ay katiningan. Yun ho, ang talagang kailangan din ho ng ano, oh, ng dike. Ba't hindi yun ang lagyan?
Eh, ito paano, ay bulsa na suot.
Laang.
Hindi naman sa proyekto na suot, sa bulsa.
Ayan, oh, kagaya niyan. Ano yan?
Ewan, tinapal nila doon sa bitak.
Tinapala na lang ho yung bitak.
Para hindi mapansin.
Ayun. Ah, ay marami ho yung mga bitak na may tapal.
Marami, mahaba yan eh.
Ah, she's glue?
Ewan ko lang.
Parang she's glue lang ho yan. O epoxy.
Ay, oo nga. May mga epoxy na nga laang talaga pala yan, oh. Ayun, oh. So ayan, nakita nyo ho yung mga dike na ginawa nila nung una pa man. Eto na ho, oh, wasak na. Ah, hindi ho lang dyan. Meron pa ho pala dito. Na.
Nandiyan ang mga tinambakan, buhangin, pinako.
Ay, ah, dito.
Yan dyan. Mula doon hanggang dyan.
Grabe, ano. Ang laki nga pala ng wasak. Ano ho? Anong year ho ito nangyari?
Ay yung nangyari nito, baka ito mga 2020. Wala, hindi naman natagal ang ano nila eh.
Ibig sabihin, simula ho ng pakagawa, hindi ho nagtagal, gumuho na rin agad ito.
Oo. After a year.
After a year, gumuho na agad siya. Sayang naman. Okay lang daw siyang mapasama sa video si dating konsehal yan eh.
Dating former Consul Gambrao kamo.
Ito nakikita ho natin dito ngayon ay ito ho, gumuho na. Bukod ho dito, ito nakikita ho natin na yan, yung guho na yan. Meron pa ho dyan.
Magandang umaga po mga kababayan. Yung nakita po ninyo kanina sa video ay dapat mabisita ng mga kinauukulang opisyal ng gobyerno. Ang mabisita dapat doon, yung mga gising, huwag yung mga tulog. Para makita nila yung mga trabahong dapat sana ay good. Ay nako, no good.
Meron din ho doon, nakita ko, mas bumagsak naman ho siya. Pero ito naman sa inyo, mahaba ho siya, mahabang ganyan. Yung nando sa taas, mas malaki din ho yung bagsak. Di ho nakita nyo yun?
Oo, malaki din yun.
Malaki din ho yun, mas malaki.
Pero mas malaki ang damage nito.
Oho, dahil mahaba hanggang doon eh. Hanggang doon sa may pagliko na yun.
Mula sa may kurbada hanggang dito.
Oo. Nung nakaraan 2024, nung kasalukuyan ito bumabagsak, ito na ho yung aking pinuntahan. At ito na oh, konsyal. Nasa ano na oh, nasa ilog na.
Simentadong ilog nga.
Oo, simentadong ilog daw sabi ni konsyal. Ayan, nakikita nyo, yung pinuntahan namin doon sa taas na yon hanggang dyan. Yan oh, yan. Yan ho ay nakababa na lahat. At ito ho yung pinakaibabaw. Itong tinutuntungan ko konsyal, yung pinakaibabaw na dapat ay nandyan sa iyong tayo na yan.
Magka-collapse na din ito.
Ha?
Nag-collapse na rin ito.
Nag-collapse na. Dahil o kita mo, yan yung pwesto mo na yan. Ito na yan, yung tayo ko, ito na yung simento eh. Tapos yung pangalawang simento, ayun, tapos yun yung pinaka sahig. Hindi lang makada at madulas.
Yan yung first layer.
Ha? Ito, yung first layer. Yung dapat ay dyan sa tayo mo na yan. Gayon, kalaki ang pinsala. Ayun oh, bumagsak. Teka, sisilipin ko maigi. Madamo na eh. Nung nakaraan konsehal, hindi pa ito ganito kadamo. At 2024. Teka, saan ako? Damo. Ayan, dito. Ay bumabagsak tayo tay. Eto, nakikita nyo. Ayan, bumagsak na siya. Sobrang dulas.
Dito, pwede ka dumaan dito.
O, dyan na lang ako aakyat. Isipin nyo mga kaibigan kung gaano kalaki ng ibinagsak. Ayan, yung tayo ni Konsehal na, ayun. Ayan na, yung first layer. Tapos yung second layer, ayan. Ah, bababa ko din eh. Madulas mga kaibigan. Ayan, ito yung first layer, yung nakikita nyo. Ito yung first layer. Tapos ito yung pinaka simento. Ayun. Kitang kita, bagsak na bagsak na. Mas lumaki na ang bagsak. Ngayon, ang mapapansin nyo, ito. Nakikita natin ito. Ito dapat ay nandun. So ngayon, nasa gitna na siya ng ilog. Napapansin nyo yun. Ito yung ilog, di ba? Nakita nyo, lumiit na siya. Dahil ito, puro gumuho na siya. Dinamo na nga lang siya. At wala nang nakakakita. Ayan oh. Bumagsak na siya dito. Umus-us na. Ayun yung first layer, yung kay Konsehal. Tapos ito yung second layer. Bali, ito yung pinakabumagsak. Napakalawak nito. Ayan oh. Oh. Ayan. Kita nyo kung gaano kadami. Tapos ngayon, ayan na yung pinakailog. Diga, nasa kalahati na. Dapat nandun pa yung pinakatabi. Ngayon, andito na yung simento. At ayan na yung ilog. 'Di ba? Lumiit. Kaya sabi ni Konsehal, sa halip daw na makasalba, parang delikado. Dahil pag ito'y bumara dito, possible na doon naman papasok yung tubig. Kasi nga, yung tubig doon ay papaganon. Paliko kasi ito eh. Ayan oh. So yun lang mga kaibigan ang update natin.
Kita naman nyo ang simento nasa ilog na. Mayaman ng Pilipinas, pati ilog inapasimento.
Halos lahat ay ganyan ang style ng pagka-simento niyan. Yan oh.
Ah, isa naman ang timpla nila yan.
Ah, isa ang timpla niyan. So ibig sabihin kung may damage doon, possible din.
Posibleng meron din dito.
Oh. Ayun ko lang din to na napansin oh. Ay, grabe nga. Ay, ang dami. Ang dami ng bitak.
Ilan naman ang pagbisitahin mo niyan, magaturuan yung mga yon.
Oo nga.
Magaturuan sila. Yung contractor, kaysa si congressman, kaysa si governor, contractor ang may dali niyan.
Ah,
Nung gawin naman ito, wala naman si congressman at si governor dito.
oo.
Sila ang may problema dyan, yung mga contractor. Yung mga taong naghahirap, pahirap ng pahirap.
Mas okay pala kung diyan tayo dumaan, malapit din pala.
Ay malapit ay yung pag-ahon mo.
Ah, oo nga ano.
Matarik yun.
Oo.
Kamalaglag ka pa. Kaya nga yung DPWH dapat palitan na ng meaning yan. Dali, dali ng pera, walang hirap. Kawawa ang taong bayan.
Ayun yung tulay ng 7 dito sa Santo Niño.
Sana'y mabisita yan ng mga kinaukulang.
Gobyerno. Pinuno ng gobyerno.
Huwag sanang sa bulsa.
Ay, hindi. Ang natibay ay bahay. Hindi yung project. Hindi naman sa proyekto na suot sa bulsa. Dapat sana matitibay iba ang kung ay proyekto eh, hindi pa yung bahay ang natibay.
Ay, ang dami.
Tingnan mo naman oh. Tingnan mo naman. Wala ka malaman sa tambakan dyan.
Oo nga eh.
Biro yung bintahan ka ng 1,000 ay 7 supot na simento. O ay makakabili ka ng sa hardware no, hindi. Ay sa mga yan, 7 supot, 1,000. Di wala pang 250.
Tapos ngayon, ayan na yung pinakailog. Diga, nasa kalahati na. Dapat nandun pa yung pinakatabi. Ngayon, andito na yung simento at ayan na yung ilog. 'Di ba? Lumiit. Kaya sabi ni konsehal, sa halip daw na makasalba, parang delikado. Dahil pag ito'y bumara dito, possible na doon naman papasok yung tubig. Kasi nga, yung tubig doon ay papaganon. Paliko kasi ito eh. Ayan oh. So yun lang mga kaibigan ang update natin. Kasi papasok ko yung bagyong Opong, kaya nag-update tayo ng kailugan. So yun lang muna ang ating update mula dito sa Pula River. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaibigan.